Welcome back sa ating channel, guys. So ayan, babaybayin natin ngayon ang EDSA dahil may kukunin tayong package doon sa kabilang pwesto natin. So from SM Megamall to SM North EDSA. So babaybayin natin to. Titingnan natin kung ilang minuto yung ating pagbabaybay dito sa EDSA, guys. Time check natin, 11:30 ng umaga. So siguro bago mga alas 12 nandun na tayo sa SM North EDSA. Kasi hindi naman masyadong matraffic gawa ng tanghali na. Kaya titingnan natin kung ilang minuto yung ating biyahe papunta doon sa SM North EDSA pagkuha ng ating package doon, guys. So samahan nyo kami, guys, dito sa EDSA. Baybayin natin tong MRT na release ng MRT papuntang Roosevelt. So mapapansin nyo guys, wala gaanong traffic dito ngayon kasi alanganin yung oras, 11:30 tayo umalis doon sa SM Megamall. Kaya mapapansin nyo naman guys, maluwag yung kalsada. Medyo makulimlim lang yung ating kalangitan gawa ng parang nagbabadya yung pag-ulan guys. So sana umulan naman kasi ang tagal na na panahon na hindi umuulan guys. Mainit na mainit na. Yung tipong natutulog ka tapos ang ibinubuga ng electric fan sa'yo, halos bumangon ka sa sobrang init. Kaya dapat lang talaga na umulan na guys, para naman maibsan yung init ng electric fan, yung hangin. So ito na tayo guys sa may Ortigas Station. Ayan, medyo bumagal tayo rito sa may Ortigas. So pakalampas natin dito guys, susunod na station is Santolan, tapos Cubao, tapos Kamuning, tapos SM North Up, ganun. Tapos panlas yung SM North EDSA. Kaya naman guys, tuloy-tuloy lang tayo sa pagbiyahe habang hindi pa umuulan. Kaya sigurado yan mamaya pag bumuhos yan, medyo malakas yan. Pero mali natin kung papatak-patak lang kasi hindi naman gaano maulap. Baka nga patak-patak lang to mamaya. Kasi tingnan nyo naman guys, oh, hindi naman masyadong maulap yung taas. Pero sigurado yan, aambon yan. So ayan, malapit na tayo dito sa may ano guys, Cubao. Ayan, oh, malapit na. Dito na tayo sa may P. Tuazon guys. Malapit na tayo sa Cubao, na may P. Tuazon na tayo. Yung building na yun sa unahan, Cubao na yun guys, yung mataas na building ngayon. Kaya maya nasa Cubao na rin tayo.
Ang luwag ng EDSA guys, so basta tanghaling tapat, maluwag yung EDSA. Pero dumaan ka rito ng alas 4, alas 5, alas 6, alas 7. Ay sos, sigurado yan guys, abutin ka dito ng 4 na oras pag dito ka dumaan sa EDSA. Pero ngayon guys, tingnan nyo naman, minuto pa lang, nandito na kami sa Cubao. Oh, lampas na kami. Nandito na kami sa may tunnel, oh, sa ilalim ng underpass. Ayan oh. Dito kami sa ilalim, dito sa Cubao. Paglabas nito guys, Q-Mart na. So malapit na tayo sa SM North EDSA. Ayan oh. Cubao na yan guys. Oh, nandito na tayo sa may ano, malapit sa Q-Mart. Ayan oh. Ito yung tinatayong building na bandang kanan natin. Galing Megamall, nasa 4 minutes pa lang guys yung takbo natin. Nandito na tayo sa Cubao. Pero kung traffic yan, galing Megamall papuntang Cubao, sigurado yan mga kalahating oras o 45 minutes ang takbo ng sasakyan papunta rito sa Cubao. Pero ngayon guys, 4 minutes pa lang, andito na tayo sa ilalim ng Q-Mart guys, sa underpass ng Q-Mart. Ayan o. Paglabas niyan guys, diretso na doon sa may Quezon Ave. Ayan. Tingnan mo naman yan guys. Ang bilis ng biyahe namin. Almost 5 minutes pa lang nasa may Quezon Ave na kami. Galing kami ng SM Megamall. Hanggang dito sa may Quezon Ave, 5 minutes lang guys. So napakabilis pag walang traffic talaga. Pero pag rush hour, pag sinubukan mo yung ganyan, sigurado mula Megamall hanggang dito sa may Quezon Ave, ay nako, siguro mga isang oras yan. Titingka ka dyan sa kalsada ng mga isang oras. Pero kami ngayon guys, so tingnan mo, malapit na kami sa may Quezon Ave. 5 minutes pa lang, mahigit. Malapit na kami sa may Quezon Ave.
Nice.
Kaya laking pagkakaiba ng pagbiyahe ng alanganin na oras tulad yan mga before lunch, ganyan, o kaya after lunch. Ayan, maluwag ang kalsada. Ayan oh. Ang luwag-luwag guys. Ang haba na ng binaybay namin. Malapit na kami sa Quezon Ave.
Nasa 6 minutes pa lang yung takbo namin. Grabe. Ibig sabihin, talagang malaking kaibahan. Kaya kung ako sa inyo guys, pagdadaan kayo ng EDSA, piliin niyo yung mga oras na alanganin. Halimbawa, alas 11 bago mag alas 12 o kaya alas 12 bago mag alas 2. Ayan, maluwag yung kalsada ng EDSA. Pero pag dumaan kayo ng alas 4 hanggang alas 9 ng gabi, ayan, talaga naman usad pagong kayo dito sa EDSA na to. Kaya mas mainam dadaan kayo rito ng madaling araw o alas 11 ng gabi hanggang alas 12 ng gabi. Walang gaanong traffic o kaya madaling araw. At saka sa araw naman, yan, mga alas 11 hanggang alas 12 hanggang alas 2, maluwag. Pero pag dumaan kayo dito ng mga alas 3:30, yun, medyo masikip na. O ayan guys, yung nakikita nyo ba nasa unahan ko? Yan yung Mount Everest na footbridge dito sa may Kamuning. Ang isa niyan guys doon sa may Q-Mart, mga Mount Everest na footbridge. Kaya ganyan yan kasi dinisenyo yan sa MRT. Kasi gawa ng dinadaanan ng MRT yung ilalim yan. Kaya siguro hindi naman siya pwede pailalim tapos yung MRT ang ipataas. Kaya ang nangyari, ang dinisenyo nila, yung footbridge na lang ang itinaas, yung MRT na lang ang ibinaba. Kaya ganun kataas yan guys. Kaya pag medyo may edad ka na at masakit yung tuhod mo, hindi ka po pwede dadaan dyan guys. Kasi masikip yung daan dyan. Kumbaga hindi siya ganun kalapad na footbridge. Katamtaman lang sa tao. Kung may dala ka, mahihirapan ka talaga. Lalo na kung mabigat. Kaya pag dadaan ka dyan, siguraduhin mo lang na mga 5 kilo lang dala mo. 5 hanggang 7 kilo lang yung kaya mong buhatin talaga. Ipasanin, ganun. Kasi pag bit-bit mo dyan guys, halimbawa medyo mabigat-bigat dala mo, mga 25 kilos o 20 kilos, talagang mahihirapan ka kasi ang taas ng inaakyat dyan guys. Sigurado yan. Kaya kung dadaan ka dyan, katamtaman lang talaga yung dala mo. Yun na nga guys, andito na tayo sa may Quezon Ave. Ayan na yung ano natin, station ng Quezon Ave.
Paano masabi?
Isang kimbot na lang guys, nasa SM North na tayo. So sana hindi lumakas yung ulan para pagbaba natin doon hindi tayo mabasa. Ayan, malapit na tayo guys. Nasa kalagitnaan na tayo ng SM North at saka Quezon Ave. Ayan. O, paglampas natin dito guys, SM North na.
Kaya buti na lang ganyan lang yung ulan, hindi siya masyadong bumuhos, patak-patak lang. Ayan. Kasi pag bumuhos yan guys, ay basa na tayo guys, basa tayo niyan. So ayan na guys, nandito na tayo sa may SM Trinoma. So malapit na tayo. Buti na lang guys.
Gago!
Kaya hindi tayo mababasa pagbaba natin doon. Oh, nasa ano na tayo guys. Last station dito sa may SM Trinoma. Hanggang dito lang pala guys yung MRT natin. Hindi na umaabot sa Roosevelt. Hanggang dito lang sa may SM Trinoma yung last station. Kasi nga ginagawa pa tong isang release din ng train na nagdudugtong papunta naman ng Bulacan. Yung makikita nyo guys doon sa may papuntang Fairview na release ng train. Yan yung dulo dito guys, nandito sa may papuntang Roosevelt. Kaya dito yan nagdudugtong sa may SM North EDSA. Kaya sigurado yan, pag nag-operate yan guys, napaka-traffic na. Bakit magiging matraffic ang tanong? Kasi nga, yung galing Pasay na mga tao at saka galing Bulacan na mga tao, kung papunta sila dito sa may SM North o saka yung galing ibang lugar, kung dito sila bababa sa SM North, ayun, magkakabanggaan dito yung tao. Ibig sabihin, bubuhos yung tao dito sa SM North. Kasi nga, dalawa na yung ating magiging linya ng tren. Lalo na galing sa Bulacan, ang dami niyang guys. Kung papunta sila dito ng SM North, isang sakay na lang sila. Di katulad noon, halimbawa, na wala pang linya ng LRT galing dito sa may SM North, na bus-bus lang tayo, medyo matagal. Kaya mas marami nang mag LRT galing doon sa may Bulacan papunta rito sa may SM North. Gawa ng iilang minuto lang yan ang biyahe, nandito ka na sa SM North. Kaysa naman sa sasakay ka ng bus, sasakay ka ng jeep, or ano pa bang sasakyan mo papunta rito sa may SM North. So, ang pipiliin mo guys, dito ka na lang sa mga nagtatrabaho ng call center dito banda sa may SM North, mas malapit. Kumbaga, tatangkilikin nila yung LRT na yan na galing Bulacan kasi maraming mga call center agent na mga taga Bulacan.
Huwag mong subukan.
Kaya sigurado yan yung mga katrabaho dito.
Masisira ang buhay mo.
Kasi nandito sa may SM North yung mga call center tulad ng Concentrix, tulad ng Alorica, marami pang iba na nandito sa may SM North mga call center. Kaya sigurado yan guys, yung mga taga Bulacan na nagkatrabaho sa call center dito sa may SM North, dito yan sasakay sa LRT na yan na bago. Kaya buhos ang tao dito pag nagkataon na magkasabay-sabay sila dito sa pagbaba galing sa mga station. Kaya abangan natin yan guys. Bye-bye!